Magandang buhay mga kaibigan! Samahan niyo po kami sa araw na ito ay pupunta tayo ng Catanduanes. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang Catanduanes. Tamang-tama, napakaaliwalas ng panahon at super blue ang langit at tubig. Nakakatuwa. First time po namin mga kaibigan na pupunta ng Catanduanes. At yan po yung nakikita ninyo, yan po yung aming sasakyan. At hinihintay lang po natin na dumaong. Kaya maya-maya lang nandito na yan. At eto na po, ready na na pag-board. Pupunta na po kami doon sa labas. At iyan na po, naghihintay na ang aming sasakyan. First time po ito mga kaibigan, kaya sobrang excited at the same time kinakabahan. Pero I'm sure mag-i-enjoy po kaming lahat, lalo na, na ang aming mga bagets. Ayan, eto po ang itsura ng um, Tabaco Port. At yan po yung naka, nakikita nyo, ayan po ay Mayon Volcano. At hindi man lang sa amin nagpakita yan ng napaka-clear. Lagi pong natatabingan ng mga ulap. Sa mga sandali po na yan mga kaibigan, nakapila na po kami at pinapaayos lang po yung mga bagahe muna para maiayos muna. Ayan, at malapit-lapit na po mga kaibigan. Makik- at mararanasan na rin natin kung paano ang pakiramdam ng sumasakay ng barko. Ah, actually, maliit na barko lang po ito, hindi po ito kalakihan katulad ng iba. So ito na po mga kaibigan, kailangan na po namin umakyat at ready na daw po ang barko. So ayan, umakyat na kaming lahat. Air condition nga po pala mga kaibigan yung nakuha naming ticket, kaya doon po kami pumwesto sa pinakaloob ng barko. At dahil first time nilang sasakay ng barko, so nang panigurado na ako na pinainom ko na sila lahat ng Bonamine. Pati na nga ako uminom na rin ng Bonamine kasi hindi ko rin alam kung ano magiging pakiramdam ko. So ayan na mga kaibigan, nakikita nyo ba ang view na yan? Napaka worth it talaga yung sobrang dami ng aming mga uh, binyahe. Ayan lang ang makikita namin, napakaganda talaga. So hindi ka talaga magsisisi sa sobrang ganda ng view na makikita mo. Meron nga po palang dalawang options ng pagpipilian dito pag kayo ay babiyahe ng uh, Pacatanduanes. Ang unang option po ay ang papuntang Virac na tumatagal ng apat na oras from the Tabaco Port to the uh, Virac Port. Uh, ang pangalawa naman po ay ang uh, three hours to Calolbon. So, ang pinili po namin ay yung Pakalulbon para tatlong oras lang ang biyahe namin dahil nga po dumidilim na rin at medyo tanghali na kami umalis doon sa port, um, sa port, sa Tabaco Port. Kaya ang pinili namin ay medyo shorter ng one hour kasi gagabihin na rin kami at may naghihintay na rin sa amin doon. Nagpapasalamat kami dahil nataon na sa biyahe namin, napakaganda ng panahon kasi kung nagsusungit ang panahon medyo hindi siguro magiging maganda yung aming experience. Pero dahil sa maganda, ay nako, sulit talaga.
Ang ganda-ganda ng paligid. Sa loob ng tatlong oras ng pagbabiyahe namin, talagang hindi ko man lang nagawang pumikit o matulog o umidlip man lang sa entire ng biyahe namin kasi talagang ninamnam ko yung mga views. Lalo na yan, no, parang iniisip-isip mo na may mga dolphin na mga sumusunod-sunod sa'yo, o di ba? Nakakatuwa. Sana lang, no? Pero wala naman nung kami ay bumiyahe. Pero sabi nila, may mga times daw na may mga dolphin din daw na mga sumasabay-sabay.
Yan, may volcano. Nasa volcano. To check ah. Yan. Yan, yung volcano.
<laughs> Hey Dad,
Hmm. Dad.
I heard when the volcano exploded, there was like this shape,
Mm.
you know?
Mm. Yan na yun.
You search it up.
Sa
What
yan. Yung white. Wala na yung isa. Para check. Tingnan dito, check. Hmm.
This is my first and best time on a ferry boat.
Hmm. Ay, tingnan dito, yay. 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 Mm. Mm.
Don't drop the phone, Dad.
So, okay.
Hindi na rin nakatiis sila Farrell at Cheska. Lumabas na sila para tingnan din kung ano yung pinapanood namin kasi hindi na kami bumalik sa taa sa loob dahil sa na-amaze na kami sa labas. Ayan na pala ang uh, likod na view. Ayan, makikita nyo ang pa, halos palubog na yung araw kasi it's almost four o'clock na. Napakatahimik lang ng panahon, napakatahimik ng dagat. Nag-request talaga ako kay Daddy na pumunta doon sa pinakalikod para kuhanan yung view doon. Medyo struggle lang sa pagkuha kasi umaalog-alog ang barko at times kaya marami ang turista ang pumupunta ng Catanduanes pagka ganitong summer kasi ang dagat ay napakaganda at very calm. Pero pagka maulan naman o sa panahon ng mga tag-ulan at tagbagyo, napaka-rough din ng tubig. Kaya kung babiyahe ka, mas maganda pa rin ang summertime, kagaya ngayon. Ayan, almost na Uh, time check, it's already three forty-five at malapit na po kaming dumaong sa uh, almost twenty minutes pa daw ay dadaong na ang aming barko. At ayan, nakikita nyo po, yan ang mga buses, mga sasakyan sa ilalim ng barko. At pinaparedy na rin po ang mga drivers. Kaya uh, ready-ready na sila para sila yung mga mauunang bumaba pagdating ng port. At ganito naman po ang itsura ng mga taong nakasakay dito sa loob. Yung iba ay nasa labas lang, yung iba ay nasa loob, yung iba naman ay mga nakahandusay <laughs> lang, mga nakahiga o mga naghihintay lang. So ayan, samot-sari o sari-sari ang itsura ng mga taong nakasakay sa pier habang naghihintay na bumaba. Pag hindi naman kasi maulan, mas maganda na tumambay ka dito sa labas kasi para mapresko din yung hangin. Kaya lang para sa akin, hindi ko kaya kasi mas lalo akong nalulula sa labas. So ayan ang itsura ng harapan din. Ayan, may mga tao lang na mga nakatayo-tayo lang at sanay na sanay sila. Ayan, pasok na po tayo dito sa loob. Maraming maraming salamat po sa pagsama nyo sa akin sa aming biyahe papuntang Catanduanes. At hanggang sa muli po, maraming maraming salamat. God bless you all po.